Nilantad na! Mocha Uson, napabalitang isinapubliko na ang anak nilang dalawa ni Robin Padilla. Trending at pinagpipiestahan ng mga netizens sa buong social media ang napabalitang revelasyon ng veteran columnist na si Cristy Fermin tungkol sa diumano'y kumpirmadong pagkakaroon ng anak ng isang kontrobersyal na female personality sa isang sikat na actor-politician na ilang taon na rin ang nakakalipas. Ayon daw sa nasabing pagbubulgar ni Manay Cristy, noon pa man ay naging kontrobersyal at pinag-usapan ng husto ang tungkol dito dahil na rin sa paglabas ng isang blind item na tumutukoy sa isang top actor na bagamat kasal na ay nagkaroon ng isang lihim na relasyon sa isang controversial actress at kasabay noon ay ang pagputok ng balitang nagkaroon ng bunga ang kanilang naging ugnayan. Dahil nga sa pagkakaungkat ng issue tungkol sa nasabing celebrity pregnancy, muling umugong ngayon ang espekulasyon na ang mga tinutukoy raw sa nasabing blind item ay ang actor-turned-politician na si Robin Padilla at ang actress-turned-government official na si Mocha Uson, na parehong nasangkot din daw noon sa isang pregnancy issue ilang taon na ang nakakalipas. Matatandaan na taong twenty twenty-one ay naging maingay nga ang pangalan noon ni na Robin Padilla at Mocha Uson dahil sa balitang ugnayan at pagkakaroon daw ng dalawa ng isang lihim na relasyon at sa balitang nabuntis din umano ni Robin si Mocha, bagamat kasal at nagsasama sila noon ng T V host actress at asawa nito na si Mariel Padilla. Bagamat parehong itinanggi noon ng magkabilang kampo ang tungkol sa nasabing issue, matapos lamang ang humigit kumulang tatlong taon, ay muling nabuhay at muling pinag-uusapan ng publiko ang muling pagkakadawit na naman sa pangalan ni na Robin Padilla at Mocha Uson sa isang panibagong kontrobersya. Usap-usapan kasi ngayon ng mga netizens sa buong social media ang tungkol sa issue sa pagitan ng mag-asawang Mariel Padilla at Robin Padilla, kung saan ayon sa kumakalat na balita ay tuluyan na nga raw na naghiwalay ang mga ito matapos lamang ang humigit kumulang fourteen years nilang pagsasama. Ayon sa nasabing balita, ay hindi pa malinaw sa ngayon kung ano ang naging dahilan sa hiwalayan daw ni Mariel Padilla at Robin Padilla, pero base sa mga usap-usapan ng mga showbiz insider ay third party raw ang itinuturong dahilan, dahil bago pa man lumabas ang issue tungkol sa celebrity couple ay marami na raw kumakalat na blind item tungkol dito. Marami kasing mga showbiz columnist katulad daw ni Ogie Diaz, Manay Cristy at Manay Lolit ang nagkukumpirma sa hiwalayan ng isang celebrity couple na ayon daw sa blind item ay tuluyan na ngang tinapos ng celebrity couple ang kanilang ilang taon na pagsasama, matapos malaman ng aktres na ang kanyang asawang aktor ay nagkaroon pala ng anak sa isang kontrobersyal na aktres. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na statement ang celebrity couple na sina Mariel Padilla at Robin Padilla kung meron nga bang katotohanan ang tungkol sa pagkakaroon ng lamat sa kanilang pagsasama.
Anong masasabi mo sa balitang ito? I-comment lang ang iyong opinyon o reaksyon. At huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.